Good morning, guys. Ito na naman ako. Dapat alas 2 ang gising ko kasi kukuha ko ng manok. Kaso bumalik ako ng tulog kaya medyo tanghali na ako. Ang 3:30 na. Kukunin ko yung manok alas 4. Parang wala pa akong lakas dyan, guys. Nanghina pa ako. Nag-iisip ako kung magtitinda ako o hindi kasi umuulan kanina sa labas. May kunting-kunting patak na lang. Kasi iniisip ko, may mga bayarin tayo, dami. Hindi ko na pinasama yung asawa ko, guys, kasi mataas na yung dugo niya, lagi siyang puyat. Kaya ako naman muna. Ayaw ko gumamit ng motor. Mabigat yung motor eh. E-bike lang gusto ko para ano lang. Pero may dala pa rin ako lisensya. Yan talaga ang buhay, mga magulang. Kayod tayo. May darating na, pasukan na naman. Ngayon, ano, malapit na. Yan lagi kong gamit yung e-bike ko, guys. Mga quarter to 4 na ako alis dyan kasi usapan namin alas 4. Malapit lang sa amin yung palengke, guys. Malapit lang. Mga siguro kung walang di gaanong ano, yung stoplight, makuha lang. Wala pang 10 minutes, andoon na. Ang kulit tong aso ko, gustong lumabas, eh, maputik sa labas. Hindi pa gumising dyan yung anak ko. Yan yung kasama ko lagi sa pagtitinda. Anak ko. Inaantay-antay ko pa siya na gumising. Kasi usapan naman kailangan alas 4 gising na yung anak ko. Tiyaga-tiyaga lang, kahit konti. Basta marangal na hanap buhay lang. Mas ano, maganda yung lalaban tayo ng patas. Yan. Ay, narinig ko. Gising na yung anak ko pala dyan. Hinintay ko sandali. Ay, nagpa-video ako sa kanya sandali. <laughs> Alis na ako. Oops, parang di pa ako marunong, ah. Hindi. Inayos ko yung stand ko pala dyan. Huminto ako ng stand. Ganun ang buhay, laban lang, laban tayo ng patas, huwag tayo manglamang sa kapwa. Maganda yung wala tayong inagrabyadong tao. At nandito, nakabalik na pala ako niyan, guys. So, dyan na yung manok na kinuha ko. Maramihan yan, guys. 11 yung kinuha ko, nabawasan ko na yan kanina. Yan o. Gwapa kay manok. Fresh from Katayan. Ayan. Ganda niyan. Maganda kasi lutuin yung bagong katay talaga. Pagkatapos magluto, guys, magpaganda na tayo kay magtinda na.